Introduce ko lang itong flashlight na to. Ito yung flashlight na bago. Transparent yung kanyang body. So kita mo yung nasa loob niya. Siya, meron siyang pocket clip. Kung gusto mo gawin, gamitin as a pocket flashlight. Tapos meron din itong uh, magnet. So magnetized flashlight siya. So basta ikabit mo lang sa kahit anong part ng bakal. Basta bakal. Ayan. Ayan siya. Hindi siya mahuhulog. So ayan siya. Type C yung kanyang charger. Ito siya. Ayan. Yung pwede mong gawin, i-rotate rotate to para maging tower flashlight siya. Yan yung unang pindot niya. And then yung next na pindot, second, yan yung low lang. And then strobe, dun sa head pa rin siya. And then yung kanyang, para ito na yung para sa headlamp. Kasi pag gagamitin mo as a headlamp, ikakabit mo lang tong um, itong headband. Ayan. Easy yan lang siya. Ayan, headband, headlamp na siya. And then meron pang isang mode, ito lamp. Yan, yung flashing na blue and red light. So ayan, available to sa T P R S. Message lang po kayo kung kailangan nyo siya. Ayan, maganda siya. Futuristic. Yung kanan niya na switch, yan yung sensor. So mapapansin nyo, merong red dyan. Activated yung sensor niya kapag uh, may red dyan. So ito, pag nilagay ko kamay ko, mag-on. Pag nilagay ko ulit kamay ko, mag-off. Ayan. Pero pag tinanggal natin yung red, dire-diretso lang siya naka-on. Ito, balik natin, balik natin sa sensor niya. So red, andun yung red light. Okay. Uh, off, on uli. Ito na, uh, susubukan na natin yung itong flashlight na to. No? Hindi ko siya gagamitin as a headlamp. Gagamitin ko siya as a tower flashlight. So i-rotate natin lang yung kanyang head. Ayan. Tapos, uh, katulad nung pinakita ko, may clip siya eh. So yung clip, uh, dito ko ikakabit sa molye ng bag. So ito siya, ikakabit ko siya dito sa molye ng bag. Yung itsura niya. And then, madali lang din yung switch niya kasi dito lang naman. So, usually, ang as a tower flashlight. So, yun din naman yung una mag-on. Ganyan siya. And then, uh, ito yung high, tapos low. Ganyan. Tapos yung mga sunod na mode, yun na. Parang, para siyang head, uh, headlamp. So, tapos strobe.
And then, ang sunod, ito yung ilaw ng headlamp kung gagamitin niya sa headlamp. Tapos ito yung flashing light na uh, blue and red. Madaling gamitin. And then, okay na okay sa mga nag-hike paggabi. Uh, minsan kasi, di ba, may mga as a camper or as a uh, mga survivalist, mga prepper, mahilig tayong uh, magsubok ng ating skills sa gabi rin kasi para alam natin paano mag-navigate sa ating bug out location kapag gabi. Meron kang ilaw kasi para hindi ka rin madapa or kung merong um, wild animals, uh, hindi mo hindi ka masyadong mapahamak. So tara, subukan natin sa labas. Um, kung ayaw niyo gamitin yung malalakas na ilaw niya, um, maganda siya gamitin uh, to keep track dun sa mga kasama mo sa hike. So kunwari, especially pag may mga bata, uh, pwede itong ilagay sa bag nila eh, sa likod. So alam mo lang kahit paano na nakikita mo yung mga ilaw ng mga kasama mo kung meron ka nitong flashing light na blue and red. So kahit papaano, uh, natatrack nyo kung nasaan yung location ng bawat isa. So enhance yung inyong safety and security. Subukan natin kung gaano kalakas yung high nitong ilaw na to. So ayan siya. Ayan. Low, ayan yung low niya. Ay, konting difference lang. Tapos ito yung kanyang strobe. Ayan. Okay, so available lang po to sa T P R S. So message lang po kayo if uh, interested kayo na uh, dito sa flashlight na to.